Meron pong apat na placards ng mga kamag-anak nyo. Kanino po kayo pinaka naiinis?
Ano nga bang nandito? Sandro Marcos. Nanghihinayang ako, kabata-bata na, damay dito sa gulo. Bongbong Marcos. Nalulungkot lang ako kasi thirty-six years namin inasam-asam ito. Pinagtrabaho, pinagdasal.
Wala siyang ginawa sa bayan, puro sarap lang, mga concert ang inatupag niya. Hindi lang nasayang Senador Imee, talagang sobrang sayang, nalugi pa, naglabas siya ng maraming ginto. Kasama niya si Recto. Dapat magpaliwanag siya sa taong bayan kung saan nagamit yung pera pagbenta ng ginto.
Nasayang eh.
Napakahalaga para sa akin malaman paano tayo napunta sa ganito. Ba't nagkaganito yung gobyerno natin? Paano nangyari ganito yung naging bidding? Paano nangyari na ganito ang naging pag, uh, pagbigay ng kontrata?
Yan no, siya ang dahilan kung bakit nagkaletse-letse ang ating gobyerno. Nag-ambisyon maging presidente, sinuhulan ng kanyang mga congressman para ma-impeach si V P Sara. Ayan, siya ang ugat, Mister President.
Martin Romualdez, abay pwedeng sabihin na iinis ako. Nagagalit ako, hindi lang simpleng inis, naggagalaiti pa. Liza Marcos, eh, hindi ko naman kamag-anak yan, hindi ko naman kaano-ano.